Samantala, malaking tulong naman daw sa mga magsasaka ang dairy processing plant sa bayan ng Asingan. Agri tayo, hatid dyan ni Nevi Calma.
Malaking tulong kay Mang Rolly at ilan pang maliit na magsasaka ang katatayong dairy processing plant sa bayan ng Asingan dahil ang gatas ng kanilang mga kalabaw diretso rito.
Eh, yung isang kalabaw ko eh, gumagatas ba ako ng apat na litro isang kalabaw. Uh, kuha nila sa amin, thirty-five, kaya one hundred forty po yung isang kalabaw.
Mataas daw ang demand ngayon ng fresh milk na seventy pesos kada litro at kapag naproseso na, ang five hundred milliliters nasa fifty pesos.
Humingi kayo ng tulong, financial assistance at bibili kayo. Walang ibibigay ng Philippine Carabao Center na kalabaw. Bibili kayo, sabi ko. Once na nakabili sila o kaya mayroon silang inahin na native, pwede na nilang i-coordinate sa Philippine Carabao Center para mabigyan sila ng assistance.
At para mas malaki ang kita, nagpakilala na rin sila ng iba't ibang flavor sa gatas ng kalabaw. May choco flavor at pineapple flavor. Sa mga interesado naman, pwedeng kontakin ang numerong ito o diretso ng makipag-ugnayan sa Philippine Carabao Center sa Muñoz City, Nueva Ecija. Nika Tumines, Patrol ng Pilipino.